Pamamahagi ng cash aid ni P B B M sa mga magsasaka, hinangaan ni Senator Tolentino. Hindi lang netizens ang napahanga ni Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior sa pamamahagi niya ng cash assistance para sa mga magsasaka. Pati na rin si Senator Francis Tolentino. Pinuri ang ginagawang tulong ni Pangulong Marcos para sa mga kababayan nating rice farmers. Bakit nga ba hinangaan ni Senator Tolentino ang ibinibigay na tulong ni Pangulong Marcos para sa mga magsasaka? Tara, suriin natin. Matatandaang sa ilalim ng Republic Act one one two zero three o Rice Tariffication Law, may ipinapatong na thirty-five percent na buwis o taripa sa mga imported na bigas. Ang nakolektang buwis o revenue tariff ay mapupunta sa Rice Competitiveness Enhancement Fund na gagamitin para sa mga programang nakatuon sa pagpapaganda ng ani at pagpapalaki ng kita ng mga magsasaka. Kada taon, merong inilalaang ten billion pesos galing sa nakolektang taripa para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ayon kay Senator Tolentino, noong twenty twenty-two, nakakolekta ang gobyerno ng twenty-two point seven billion pesos in rice tariffs. Dahil ilalaan ng ten billion pesos para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund, meron pang sobrang twelve point seven billion pesos. Ano nga ba ang ginagawa sa sobrang pondo? Kadalasan itong iniririmit o ipinadadala sa Bureau of Treasury. Pero sa pagkakataong ito, iniutos ni Pangulong Marcos na ibalik sa mga magsasaka ang pondong ito sa pamamagitan ng Rice Farmers Financial Assistance Program. September twenty-eight, twenty twenty-three, inaprubahan ni Pangulong Marcos ang paglalabas ng twelve point seven billion pesos na pondo para sa Rice Farmers Financial Assistance Program. Sa programang ito, tatanggap ang higit sa two point three milyong magsasaka ng tigfa five thousand pesos na ayuda. Ang mga magsasakang nakarehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture ang makakatanggap ng nasabing cash assistance. Ano naman ang mangyayari sa sobrang pondo galing sa ten billion pesos na Rice Competitiveness Enhancement Fund? Sa magsasaka pa rin mapupunta yan dahil nitong October eight, twenty twenty-three lang, inatasan ni Pangulong Marcos ang Department of Agriculture na gamitin ang sobrang nakolektang pondo mula sa Rice Competitiveness Enhancement Fund para bumili ng mga makina, traktor, harvester, dryer at iba pang kagamitang pansaka.
Hindi nakikinabang ang mga Pilipinong magsasaka sa pag-aangkat ng bigas. Kaya para mahikayat ang retailers na sa mga magsasaka na lang bumili ng bigas, pinatungan ng mataas na buwis ang imported rice. Ang nakolektang buwis naman ay sa mga magsasaka rin mapupunta. Para kay Senator Tolentino, malinaw ang batas, mga magsasaka dapat ang makikinabang sa nakolektang taripa. Bawat sentimo ay dapat ibigay sa kanila. Sabi nga niya, ito ay katas ng bigas. Hindi lang mga magsasaka ang makikinabang sa mga ibinibigay na tulong ng Administrasyong Marcos para sa agricultural sector. Sa patuloy na suporta ni Pangulong Marcos sa mga magsasaka, mararamdaman na natin ang pagbaba ng presyo ng pagkain sa Pilipinas. Ikaw, ano ang masasabi mo sa paglalaan ng nakolektang taripa para sa mga magsasaka? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.